Sinabi nga ito ng mga Celtics players matapos nga nilang matalo ang Pacers at umusad na sa NBA Finals. At ating unahin itong si Derrick White kung saan sabi niya congrats muna nga daw sa team ng Indiana Pacers and respect daw sa kanilang mga players pati na rin sa kanilang mga coaches dahil nga daw kasi itong 4 games daw na kanilang nilaro ay talaga namang battle nga daw, talagang isang grind for them dahil this team will not go away nga daw. They are a good team ayon dito kay Derrick White and they are here nga raw sa Eastern Conference Finals for a reason. Pero this Celtics team stayed the course nga daw all throughout the game number 4 and shoutout nga rin daw sa kanyang teammate na si Jaylen Brown sa kanyang attack in the paint sa last minute ng fourth quarter na nagresulta nga daw ng open 3-pointer niya and finally nakashoot na nga rin daw siya. At yung tira niya nga yun ay yung nagselyo sa panalo sa Celtics para umusad sa finals. Sabi niya nga rin daw na ang matagal daw na break nila ngayon na makakuha dahil sa sweep nilang ginawa ay hindi daw magiging time para i-celebrate ang panalo nila ngayon. Kung hindi panahon daw ito para mag-lock in, mag-focus at alamin nga daw kung sino ang kanilang makakalaban sa finals. At ito namang si Jaylen Brown, natanong nga siya bakit daw parang gulat na gulat siya nung matawag siya bilang nanalo ng Eastern Conference Finals MVP. Walang sagot ni Brown dyan ay hindi niya daw talaga kasi ine-expect ang bagay na yon. Hindi niya daw ine-expect na siyang mananalo ng dahil never nga daw kasi siyang nananalo ng ganong mga bagay. Masaya lang daw siya to get the win para sa Boston Celtics. Pero shoutout nga rin daw sa Pacers sa kanilang naging serye and they are a tough team nga daw. Kahit raw sa tingin ng iba hindi sila ganun kalakas, sa tingin daw ni Brown ay kasing lakas ng Indiana ang mga teams na kanilang unang nakaharap. Then sabi niya pa na great shot nga daw talaga ang ginawa ni Derrick White para sa kanila to win the series. And actually, pinapractice nga daw nila yung ganung bagay. At binanggit niya nga rin daw kay D. White before the actual play ay maging ready nga daw siya because it is coming. At hindi nga nagkamali ng pag-abiso itong si JB kay Derrick White at yun nga naging resulta at maging maganda para nga sa kanila. Nagbabala rin itong si Jaylen Brown kung saan sinabi niya na they are a different team nga daw kumpara sa mga nakaraang taon at hindi na daw sila kagaya ng dati. They have a better team and they have experience na nga daw and ready to give their best sa paparating na finals. At ito namang si Jayson Tatum, sabi niya na special moment nga daw para kay Jaylen Brown yung moment na tinawag nga siya bilang East Finals MVP. Dahil it is big time nga daw talaga na ma-rewardan ka para sa iyong ginawang performance. Then natanong pa nga siya, mga idol, about sa pagiging down nila most of the time dito nga sa buong serye na ito. Banggit ni Tatum na importante nga daw kasi talaga sa isang playoff series na ikaw ay even killed. Meaning steady ka lang kahit ano pang mangyari sa isang basketball game. Dahil daw ang isang playoff series is an emotional roller coaster. And the team nga daw na usually kalmado lang sa pressure moments, hindi nga nagpapanik, ay ang mga teams nga daw that experience a lot of success. Binigyang credit niya rin si Derrick White sa kanyang ginawa at sinabi niya na talaga naman daw na malaki ang tiwala nila sa kanya nang dahil siya daw ay isang big time player. Especially nga daw in that kind of moment kung saan pressure moments. A lot is on the line pero he comes through and he hit a big time shot.
At yan nga mga idol ang mga nasabi ng mga Celtics players matapos nga nilang umusad na sa NBA Finals, waiting na lang sila ngayon.